Magandang araw mga bata! Ako si Teacher Zeke at ngayong araw, pag-aaralan natin ang mahalagang paksa tungkol sa wastong pakikipag-ugnayan sa kapwa. Alam niyo ba kung ano ang ibig sabihin ng pakikipagkapwa? Tara, alamin natin! Bago tayo magsimula sa ating talakayan, atin alamin muna ang mga learning competencies o ang mga kasanayang pangpagkatuto. Unahin muna natin ang ating general objective. Mga bata, halina't samahan niyo akong magbasa. Naipapakita ang pagiging magalang sa pamamagitan ng wastong pagtugon sa mensahe ng kapwa. Ngayon, alamin naman natin ang tatlong learning competencies para sa aralin natin ngayon. Una, nakakikilala ng mga wastong paraan ng pakikipag-ugnayan sa kapwa. Pangalawa, naisa sa alang-alang na ang wastong pakikipag-ugnayan sa kapwa ay kailangan upang magkaroon ng tamang pag-unawa at pakikipagkaibigan sa kanila. At panghuli, nailalapat ang mga paraan ng wastong pakikipag-ugnayan sa kapwa. Mga bata, ito ang mga learning competencies o mga kasanayang pampagkatuto para sa aralin natin ngayon. Handa na po ba tayong matuto mga bata? Tara, samahan niyo ako sa ating paglalakbay. Bago tayo magsimula, alamin muna natin ang kahulugan ng pakikipagkapwa. Ang pakikipagkapwa ay ang pakikipag-usap at pakikisalamuha natin sa ibang tao. Ang makabuluhang pakikipagkapwa ay pagtulong sa iba ng may paggalang at pagmamahal. Kung ang pakikipagkapwa mo sa iba ay nagtutulong sa iyo na tumulong nang hindi naghihintay ng kapalit at handa kang ibahagi ang iyong sarili para sa iba, ito ay nagpapakita ng pagmamalasakit at pagmamahal. Ngayon, nalaman ninyo ang kahulugan ng pakikipagkapwa. Tara, alamin naman natin ang mga katangian ng makabuluhan at mabuting pakikipag-ugnayan sa kapwa. Para sa bahagi naman ng talakayan na ito, atin naman alamin ang mga katangian ng makabuluhan at mabuting pakikipag-ugnayan sa kapwa. Tara!
Ang pakikipag-ugnayan at pakikisalamuha sa iba ay nagpapasaya at nagpapakalma sa atin. Kapag may mga kaibigan tayo, hindi tayo madaling magkasakit, mabilis tayong gumaling, at mas mahaba ang ating buhay ayon sa mga eksperto. Para maging maganda at matatag ang pagkakaibigan, kailangan natin magtulungan at magsikap. Ang tagumpay ng pagkakaibigan ay nasa ating kakayahan na tumulong at magbigay sa ating kapwa. Ito ang mga katangian ng makabuluhan at mabuting pakikipag-ugnayan sa kapwa. Ngayon naman, tumungo tayo sa mga prinsipyo sa pagpapaunlad ng pakikipag-ugnayan sa kapwa. Unang prinsipyo, mahalaga ang paggalang sa kapwa. Bakit nga ba? Lahat tayo ay espesyal at may iba't ibang gusto. Kailangan nating igalang ang pagkakaiba at maging mabait sa bawat isa. Halimbawa, kung gusto mo ng mansanas, baka gusto ng kaibigan mo ay saging. Kaya, dapat igalang natin ang gusto nila. Naiintindihan po ba? Ngayon, paano natin maipapakita ang paggalang? Una, makinig tayo sa sinasabi ng kapwa natin at sumagot ng maayos. Tapos, subukan nating intindihin ang nararamdaman ng iba. Halimbawa, kung malungkot ang iyong kapwa, intindihin mo kung bakit siya malungkot. Maging maalalahanin tayo at subukang pasayahin siya. Iwasan natin ang mga away at pagtatalo. Ngayon, dumako naman tayo sa pangalawang prinsipyo. Pangalawa, mahalaga ang pagsasabi ng nararamdaman. Mga bata, tandaan natin na dapat sabihin natin ang ating nararamdaman at iniisip ng hindi natatakot. Kapag may problema, mag-usap tayo ng maayos para maayos ito. Gumamit tayo ng mga magagalang na salita. Narito ang mga dapat nating tandaan. Tandaan po natin mga bata ang mga apat na ito. Una, magsimula sa positibong paraan. Halimbawa nito, magandang umaga, pwede ba tayo mag-usap? Pangalawa, sabihin ang problema ng maayos. Sa halip na sabihin, ang gulo mo, sabihin na, paano kaya tayo mag-aayos?
Pangatlo, gumamit ng I statements. Halimbawa, nalulungkot ako kapag late ka, sa halip na lagi kang late. At panghuli, magtanong kung kailangan ng paglilinaw. Huwag mo isipin na alam ng kausap mo ang iniisip mo. Iyan ang pangalawang prinsipyo. Ngayon, tumungo tayo sa pangatlo. Mahalaga daw ang pagtanggap sa kapwa. Bakit nga po ba? Tanggapin natin ang pagkakaiba ng bawat isa. Hindi tayo dapat manghusga ng iba base sa ating sariling paniniwala. Tandaan, kapag tanggap natin ang ating sarili, mas madali natin matutulungan at tatanggapin ang iba. Ngayon, nasa huli na tayong prinsipyo. Pang-apat, mahalaga ang pag-iingat sa mga bagay na ibinahagi ng kapwa. Teacher Zeke, bakit po ba mahalaga ito? Sapagkat kung may nagkwento sa iyo ng sikreto, dapat mong ingatan ito at huwag ikwento sa iba. Iwasan ang pagkakalat ng chismis. Mga bata, ito ang mga apat na prinsipyo. Ngayon, may nais tayong tandaan. Tandaan ninyo mga bata, mahalaga na tayo ay magalang, patas at mapagmahal sa ating mga kapwa. Kapag nagtutulungan at nag-aalaga tayo sa isa't isa, mas magiging masaya at maganda ang ating buhay. Patuloy tayong mag-aral at magsikap upang maging mabuting kapwa sa lahat. Mabuhay mga bata! Ating natapos ang unang bahagi ng ating talakayan. Binabati ko kayo dahil kayo ay aktibo sa ating aralin. Ngayon, tumungo na tayo sa pangalawang bahagi ng ating talakayan. Ang Story Time! Excited na ba kayo mga bata? Ako rin, dahil si Teacher Zeke ay magbabahagi ng isang maikling kwento na may kinalaman sa ating aralin ngayon. Handa na ba makarinig ng isang maikling kwento mga bata? Iyan! Ang kwentong ito ay tungkol sa isang batang tinawag na Batang Magalang. Sino kaya siya? At bakit siya tinawag na Batang Magalang? Halina't alamin natin. Ang pamagat ng ating kwento ngayon ay Si Jose ang Batang Magalang ni Arjun V. Gime. Halina at tayo ay magbasa.
Bukas ay araw na ng pasukan. Excited na ang lahat ng bata na pumasok sa paaralan. Isa na rito si Jose na nag-aayos ng kanyang mga gamit nang bigla siyang tawagin ng kanyang nanay Lorna. Jose, magtatanghalian na. Bumili ka muna ng mga kakailanganin natin para sa lulutuin kong adobong manok. Opo, Nay. Ano po ba ang bibilhin sa tindahan? Tanong ni Jose. Bumili ka ng paminta, mantika, suka at toyo. Tugon ni Nanay Lorna kay Jose. Sige po, Nay. Pumunta na si Jose sa pinakamalapit na tindahan ni Mang Melchor. Magandang tanghali po, Mang Melchor! Bungad ng masiglang bata sa may-ari ng tindahan. Magandang tanghali rin sa iyo. Ano ang bibilhin mo? Tanong ng tindero. Pinabibili po ako ni nanay ng halagang 5 pisong paminta, isang bote ng mantika, suka at toyo. Magkano po lahat? Tanong ni Jose. Lahat? Lahat ay 50 piso. Tugon ng nakangiting tindero. Salamat po, Mang Melchor. Walang anuman, Jose. Umalis na si Jose palayo sa tindahan nang makasalubong niya si Aling Helen. Magandang araw po, Ma Aling Helen. Pupunta pala kayo rito. Sana ako na lamang ang pinabili ninyo para hindi na kayo napagod. Naku, oo nga eh. May kulang pala ako sa aking lulutuing pananghalian. O di ba may pasok ka bukas? Opo, kaya nga po nag-aayos na ako ng aking mga gamit at hindi muna ako nakipaglaro sa aking mga kaibigan. Sige po, mauna na ako. Magandang araw po, Mang Kaloy. Bati niya sa kanyang kaibigang abala sa pag-aayos ng kanyang tricycle. Sabay kaway. Uy Ben, kumusta? Handa ka na bukas? Umuwi ka na at mainit na ang sikat ng araw. Pasukan na natin bukas. Sige ka, ikaw rin, baka magkasakit ka eh. Mamiss mo ang mga mangyayari sa unang araw ng pasukan natin. Ang paalala ni Jose sa kanyang kaklase na abala sa pagbibisikleta malapit sa kanilang bahay. At sa wakas, nakauwi rin si Jose sa kanilang bahay. May ngiti sa labi dahil nakatulong siya sa kanyang nanay at nakita niya at nabati ang mga taong malapit sa kanyang puso.
Iyan ang pagtatapos ng ating kwento ngayon. May natutunan po ba mga bata? Naway ang kwento ni Jose na isang magalang na bata ay nagbigay inspirasyon sa inyo upang kayo rin ay maging isang batang magalang. Ngayon, dumako na tayo sa ating diskusyon. Sa pagtatapos ng ating kwento, sana may natutunan kayo mula sa mga ginawa ni Jose, ang batang magalang. Ngayon, may mga tanong ako para makita kung ano ang natutunan ninyo. Handa na po ba kayo? Halina't ating sagutin ang mga katanungan. Unang tanong, ano ang katangiang mayroon si Jose mula sa akda? Letrang A, magalang. Letrang B, mabait. Letrang C, madasalin. Kung sinagot ninyo ay letrang A, magalang, tumpak ang inyong sagot. Ngayon, nasa pangalawa na tayong katanungan. Anong ginawa ni Jose nang utusan siya ni Nanay Lorna? Letrang A, siya ay hindi sumunod at nagrebelde. Letrang B, siya ay sumunod at binili ang mga bilihin. Letrang C, siya ay tumakbo para hindi bumili sa tindahan. Ano ang tamang sagot? Kung sinagot ninyo ay letrang B, tumpak muli ang inyong sagot. Siya ay sumunod at binili ang mga bilihin. Ngayon, dumako na tayo sa ikatlong tanong. Paano binati ni Jose si Mang Melchor sa tindahan? Letrang A, pabili nga po, tanda, bilis! Letrang B, hoy, magkano ito? O letrang C, magandang tanghali po, Mang Melchor. Sagutin na ninyo ang tanong. Kung ang sinagot ninyo ay letrang C, binabati ko kayo sapagkat ito ay tamang sagot. Magandang tanghali po, Mang Melchor. Ngayon, dumako na tayo sa ikaapat na tanong. Paano nais tulungan ni Jose si Aling Helen? Letrang A, tulungan na tumawid sa kalsada. Letrang B, tulungan sa paglinis ng tapat ng bahay. O letrang C, tulungan sa pagbili ng mga bilihin. Halina at tayo sagutin ang tanong. Kung ang sagot ninyo ay letrang C, tulungan sa pagbili ng mga bilihin, kayo ay nakasagot ng tama.
Magaling mga mag-aaral, ngayon dumako na tayo sa huling tanong ng ating magiging assessment. Ikalimang tanong, anong ginawa ni Jose kay Mang Kaloy mula sa akda? Letrang A, hindi niya ito pinansin. Letrang B, bumati ng magandang araw at kumaway. O letrang C, binigyan ng candy. Halina at ating sagutin ang tanong. Kung sinagot ninyo ay letrang B, bumati ng magandang araw at kumaway, tumpak ang inyong sagot. Ngayon, sa mga tanong na ito, sana ito ay makatulong sa inyong pagkatuto. Ngayon, darating na tayo sa pagninilay ng ating naging talakayan. Sa pagtatapos ng ating aralin, balikan natin ang mga napag-usapan natin. Una, natutunan natin kung ano ang pakikipagkapwa. Ano nga ulit ang pakikipagkapwa, mga bata? Tama! Ito ay ang pakikipag-ugnayan natin sa iba at pagtulong sa kanila ng may pagmamahal at paggalang. Lagi rin nating tandaan na may mga katangian ang pakikipagkapwa para ito ay maging mabuti at makabuluhan. Ang ikalawang bahagi ng ating talakayan ay tungkol sa mga prinsipyo ng pakikipag-ugnayan sa kapwa. Kasama dito ang mga sumusunod. Una, paggalang sa kapwa. Ikalawa, pagsasabi ng nararamdaman. Ikatlo, pagtanggap sa kapwa. At huli at ikaapat, pag-iingat sa mga bagay na ibinahagi ng kapwa. Sa muli nating pagkikita sa silid-aralan, narito ang gagawin ninyong gawain. Panuto, magdala ng materyales sa pagguhit. Gumuhit ng larawan na nagpapakita ng isang kilos ng pakikipagkapwa. Pagkatapos ay ibabahagi ang inyong iginuhit at ipapaliwanag ang ipinakitang kabutihan. Ito ang mga materyales na kakailanganin para sa gawain na ito. Una, lapis. Pangalawa, papel. Pangatlo, pambura. At huli, mga krayola. Ito po ang magiging takdang aralin ninyo para sa araw na ito. Sana sa pagdating natin sa silid-aralan, naway tayo ay makagawa ng gawain na maayos at kagalang-galang. Sana ang aralin natin ngayon ay makatulong sa inyo na maging mabait at magalang sa ating kapwa. Kaya mga bata, lagi nating ipakita ang pagiging magalang. Kapag magalang ang isang bata, siya ay isang mabuting tao. Muli, ako si Teacher Zeke At dito nagtatapos ang ating aralin. Maraming salamat at mabuhay!